Sabi po ng mga pulahan at ilang diehard, ito daw ba ay joke lang? Dahil nga po dito sa listahan ng posibleng tumakbo sa hanay ng oposisyon, ito ano ho, na posibleng tumakbo sa Senado or sa pagkasenador sa 2028, na andito po sa listahang ito si Miss Angel Locsin. Marami dito sigurado ang sumusuporta sa isang katulad ni Miss Angel Locsin. Alam natin kung paano tumulong sa mga kababayan natin. Alam natin na tuwing may gagawin etong si Angel Locsin sa kapakanan madalas ng mga kababayan natin. Alright, so kasama siya sa listahan. Kasama siya siguro sa mga pinagpipilian na posibleng maging parte ng opposition lineup. Anyway, sabi, they are just a few of our outstanding citizens with law-making skills na sinasayang ng sambayanan na dapat nasa Senado. Dito kasi sinabing with law-making skills. Kaya yung tipong ang nakita na itong mga pulahan ay si Miss Angel Locsin. Na kuno nga ay talaga si Angel Locsin may law-making skills. Nako po, ganyan. Pero okay, sige. Tanggalin natin si Miss Angel Locsin. Pero yung naandito kasi sa listahan, totoo na ito yung may mga dunong na dapat maluklok sa Senado. Hindi lang sa lawmaking skills na tinatawag. Sila talaga yung totoong may dunong at may kakayahan, may tapang, okay, para ipatupad ang batas, para gumawa ng batas. Kasama siyempre dyan si Atty. Leni Robredo. Yun lang, nasama si Miss Angel Locsin at nakalimutan ata na itong mga pulahan at mga pulangaw na ito, sina Robin Padilla, sina Bato de la Rosa, sino pa ba si Bong Go, at marami pa pong iba na nasa Senado ngayon. Nakalimutan niyo po ata <laughs> na kung ikukumpara si Miss Angel Locsin halimbawa sa mga yan, ay mukhang napakalayo naman. 'Diba? Na kahit papano, alam natin, hindi man abogado etong si Miss Angel Locsin, pagdating sa talino at galing, ay siguradong walang panama ang mga katulad ni Mr. Robin Padilla, Bato de la Rosa, sino pa? Bong Go, at kung sino-sino pa dyan na idolo nitong mga uto-uto natin kababayan. Ang kakapal ng mukha, no? Ang lakas ng loob. Paano nga tumakbo si Miss Angel Locsin at samahan pa ni Vice Ganda? Hindi kaya't magngangangalngal etong mga pulangaw at mga diehard na ito? Nako, ay huwag niyong i-dare ang mga katulad ni Miss Angel Locsin sa ginagawa niyong yung tipong sinisino niyo, minamaliit ang kakayahan ng isang Miss Angel Locsin, lalo na si Vice Ganda. Nako, pag yung mga yan ay napikon, ay baka tumakbo nga yung mga yan sa pagka-senador. At hindi lang, malay niyo si Vice Ganda tumakbo bilang presidente, ay baka magngangalngal itong mga Duterte and Marcos citizens. Di ba?